Isang mapagpalang uh, araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayong araw na ito ay nandito po tayo ngayon sa General Santos City uh, Public Market. At uh, magkakanvas po tayo dito mga kalingap ng mga seeds na pwedeng itanim, mga gulay.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Po si Ma'am Chi, kaya mamaya po natin siya kakapanayamin ulit. At tayo nagkakanvas lang po muna. Pero titignan po natin mga kalingap at uh, kung makakabili po tayo sa kanila so, itong susunod na mga araw. Kasi uh, check pa po natin yung mga pricing kung sakasakali man. At uh, meron po tayong may paabot sa ating mga kapatid na katutubo sa kabundukan. Ma'am, yung ano po ma'am, yung okra at saka ng sitaw ma'am.
Okra natin, sir, ano lang siya sa ay, meron na ano, sir, one kilo.
one kilo, tsaka okra sa sitaw po ma'am. Yun.
Pinaka po.
May okra.
Saka ito, sir.
one for uh, one thousand four hundred. Okra, okra, ay sitaw.
Sitaw po.
one three. Ma'am, pwede makahingi po ako ng ano ma'am, ng uh, listahan po nito ma'am.
Yes, sir.
Okay po. So, mga itong susunod na mga araw ma'am, babalik po ako dito sa inyo para makabili po ako nito. Kila po ako ma'am ng mga ano, uh, price list nito. So, bali ito, ito papalo siya ng two, four, seven. So, bali nililista po lahat ni ma'am yung mga price po niya. Bigyan mo na akong discount ma'am kung sakasakali ma'am ha. <laughs> Eh, makahingi po tayo kay ma'am kung sakasakali ma'am, babalik po tayo dito at uh, bibili po tayo nito. At nang sa ganun, uh, magkaroon po ng mga uh, kabuhayan po yung mga kapatid po natin na katutubo na nasa kabundukan. Yan.
Ano yung ten, sir? ten.
Eh, shoutout po kay sir ha. Wala pa po tayo. <laughs> Wala pa po tayong budget dyan, sir. <laughs>
Sir, ano, sir, pangalan, sir, sa... Ano pangalan mo, sir?
Ang sa YouTube channel ko po ma'am ay Kalingap Turak.
Sir?
Kalingap Turak.
Ah.
Opo.
A few years later.
Isang mapagpalang uh, umaga po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon, nandito po tayo ngayon sa kung saan uh, bilihan po ng mga seeds. Yan.
Itong area na ito, along uh, Manzanitas Street, uh, General Santos City, yan po. G M B Agri Supply. Yan po tayo bibili mga kalingap. So, tara po mga kalingap, sa samahan niyo po ako. At uh, bibili po tayo ng seeds na uh, itanim po ng mga kapatid po nating mga katutubo.
Wala ko na sa resibo. Nag-base lang ko sa resibo. Bali, eighty-five plus one, di ba?
Ito ma'am, bali, kukuha po ko ng seeds.
Tapos ang kay Angel, fifty.
Anong seeds po?
Ah, uh, siling labuyo.
Kulang siya.
Yung nasaktan po.
Tapos duha ang na-open.
Ay, yung sakan.
Para na may open daan pagbilang.
Ano pangalan niyo? Shoutout pala kay ma'am. Ang pangalan niyo po ma'am?
Pay.
Ah, si Ma'am Faith.
Mama na to kami
Tapos, ano, nawala na yung ano ko, yung listahan ko dati dito.
Ano yung ano po? Anong seeds mo nung nakaraan?
Ay, yung siling labuyo to.
Oh, red hot po.
Ah, tapos, ah, uh, uh, ito, ma'am, uh, sitaw.
Yung bongga na ano.
Anong klaseng sitaw po yan, ma'am? Malaki ba yan? Mahaba?
Mahab parang ganyan po. Medyo mahaba. Mahaba na yung sitaw nga karikin, no? Mahaba ni siya. Ah, ito po yung mahaba yung bongga.
Ay, yung mahaba, ma'am.
Isa.
Bisa
Ah, mistisa. Ah, wala.
Tagas mo, tagas mo yapon.
Mahaba din po. Mahaba din po.
Ah, ah, ano siya yung pang commercial.
Wala na kasi yung ano, sir. Wala na kami available. Ito na lang po yung naiwan. Natira.
Hmm.
Ito na yung bongga.
Ay, yung bongga lang, sir.
Ano sir? Buswa ko.
Ano lang po kaya?
Katong Glyphotix galon.
Ah, uh, meron po kayong kamatis. Anong magandang kamatis na meron po kayo?
Ito po. Diamante.
Yung diamante. Ito po yung ano, yung malalaki o
Ah. Isa lang.
yung regular, yung
Tagko ba na po niyo? Regular po.
ay yung gaya na nabibili lang natin sa ano, okay.
Opo.
Ah, uh, si yung okra po. Ay, ano na lang. Ano kaya? Okra, okra, talong. Ano mas magandang itanim? Okra o talong, mas mahabang buhay?
Sa okra po, mas maganda.
Ilang cropping yan?
Isang kilo naman po, one to fifty.
Ilang cropping po yan? Ilang anihan?
Ilang cropping ang okra?
Ilang anihan po yan?
Ilang anihan sa okra? Ilang anihan yung okra?
Ha?
Pinakaanihan.
Balo. Ilang niya na.
Basta mas dugay okra or talong?
Asa mas dugay, okra or talong?
Ay, pila mo?
Yot. Okra or talong?
Dugay ma...
Mas dali. Dugay maani ba?
Ito mo, sir.
Ay ang kamitim ani oh.
Dugay ma mata.
Talong?
Dali naman magulang okra.
Ah, sa talong daw.
Glyphotex o kuan Buswak.
Pila ka Glypotec, sir?
Kaya lang talong ko muna.
Isa.
Wala na kami na pa ano.
Gano'n niya ang Glypotec, sir?
Ah.
Ang Bushwhack litro?
Ito po. Alex.
Ah.
Ano kaya maganda yung ano yung ano.
one one sixty, sir.
Mhm. Hirap mag-isip lalo pag uh, hindi ko hindi ako mag
Pangalan sa resibo, sir?
kaya ito ito siya ito.
Signar.
Yung talong.
Sa talong. Alagain mo.
Alagain to yung
Lihog ko, isa ka Glypotec, isa ka Bushwhack.
kasi maano na baka di na masikaso yan. Ito hindi hindi alagain to.
Ano yan?
Mas alagain, sir.
Kamatis.
Alagain din siya.
Alagain din.
Opo.
Ito,
Yan, medyo sakto lang.
ito lang.
Alagain.
Alagain gyapon.
Yung pipino, alagain din.
Alagain din siya. Bale, lahat ng seeds, sir, alagain talaga siya para mas maganda yung bunga niya. Kung hindi mo siya alagaan,
Medyo sensitive kasi si ano, sir, si tomato, sir.
Si kamatis.
So, kailangan nimo siya i-monitor, sir, para ma maano nimo kung naa mga insekto.
Sisi.
Kaya usually kalaban yan, sir, yung kulot.
Ah,
Tsaka yung like uh, red hat po.
ah, ah, ito pala. Pero ito hindi ka ano no. Yung
ganun-ganun pa din, sir. Kaya may,
may langgam naman siya.
Aring taas three hundred.
Mhm.
Ito rin ma, aray lang.
Yeah, Glypotec yung bushwhack lang na kayo, sir,
Kaya muna ako ng sitaw na lang. Hindi
ah, yan po.
isa-isa.
siya ganun karami yung sitaw. Gano'n siya kahaba.
Are?
Parang, parang, sa saan siya kataas kaayo, oh, kayo sa palengke.
Stainless? Stainless ma?
Hindi namin sure, sir, ba kung ano talaga siya kahaba, kung gaano siya ka.
Glypotec o ito na.
Baka yung regular din na sa palengke lang.
one fifty to.
Ito regular sa palengke.
three hundred.
Mga pang
Stainless kaya?
Kaya benta-benta.
Tapos ang isa kay Mimi, ang isa kung motor isa urea, duwa.
sinaw. Ito lang.
Duwa lang.
Ano?
Paki-compute nga po kung magkano. Kaya pahingi rin po ng resibo.
Opo, may resibo naman. Tapos ito,
Hmm.
five thousand thirty po.
five thousand fifty.
thirty.
Kunin mo na.
Pare lang. three hundred.
Katong sa kwan gani. Katong sa bunga gani. Pang spray para sa mga sapat.
Unsa nga mo? Ay, insecticide.
Pa, oh,
Bushwak, sir. Bushwak.
pila ka ito?
Litro mo ah?
Oh.
Litro gamay lang.
Tagpilang gamay.
Sa eighty.
Ang litro.
three sixty mo. three sixty na guys.
Walang discount yun?
Ang bushwak.
Hindi na lang discount.
three sixty.
Pang-discount natin mamaya.
Atong isa lang, kung gamay lang. Kaya tanaw daw ang gamay.
Wala may nagbuhat ito dapat ako.
Mm-hmm.
Apat ba ito gapon ng duwa ken baka baka na pupunta ba?
Pwede ba ni sa ano? Durian na?
Ano pag tumaas?
Isa sa sa prutas na?
Hirap pag walang tripod eh.
Pag na si sir, pwede sa bulak.
Saging. Bunga saging.
Dari na.
Gracia, last price, ano
Sa laga, no?
Apo.
Sana kayo.
Pa-subscribe na na pala sa YouTube channel.
Nakasubscribe na yung pagpunta niyo pa lang dito.
Ay, nakasubscribe na. Thank you.
Di ba na nagpalit gapon sa pit dua-dua? Dua. Pagka dua mo to sa ken? Dua ka dua dua ka dua. Uriya.
four nine ninety na lang po.
Ya, so kumana bilang to. Ah. Ay, ay, bilang sa resibo lang. Tama man dira oh.
One, two.
Ah, tuan.
Ano yung pangalan po?
Ang duha na duha mo na tama.
Name ng page niyo?
Ah, ah, Kalingap Rab.
Sa resibo na eh. Wala na ikot. Sama dua.
Dalawa sa akin sa Facebook tsaka sa YouTube.
Opo.
<laughs>
Kulang, kulang urea? Hmm, ya sobra.
Yan po. Nakakuha na po tayo mga kalingap. Pakibilang po.
one, two, three, four, five thousand.
Uh, Ma'am Claire, bali nakabili na po tayo ng seeds at uh, titingin din po ako ng uh, solar ngayon para po na, para man naman po kay uh, Tata. Bali nabili po natin sili, kamatis, tsaka sitaw.
Pahulog na lang po kami dito, sir, oh, sa may drop box po.
Ay,
Tsaka ito po sa inyo to, copy na
ah, salamat. Ihulog po natin ito mga kalingap, baka sakaling manalo tayo.
Change niyo po.
Kaya thank you po.
Six.
Saan tayo makakabili po dito ng mga solar?
Sa may palengke po.
Ay, palengke.
Nadraw sa Matutum, sale sila o four fifty lang.
Nag-sale daw po
Saan banda?
Sa may Matutum.
dyan. Sa may Matutum. Saan yung Matutum?
Matuto. Malapit na lang dito eh.
Hmm, malapit na. Ito na yung daanan papunta dito na side sa Matutum.
Ay, opo, doon po. Pa pwede ka magsakay lang muna.
Okay.
Kung hindi mo kabisado.
Hindi na, ano.
Ay, hindi ko.
So, hindi kasi kabisado pa dito, hindi taga dito.
Dito na side ah, banda.
Okay, sige, salamat po.
Tabing daan lang.
Thank you.
Okay, salamat po. Dito, bali mga kalingap, bali nakabili na po tayo ng shades. At uh, susubukan naman po natin uh, tumingin po ng uh, solar naman. So mga kalingap, bali abang-abang po kayo sa kaganapan sa pagpunta po natin sa kabundukan. At uh, ipapama, ipapamahagi po natin itong seeds para po sa ating mga kapatid na katutubo. Hindi po mga kalingap at uh, God bless po sa ating lahat. At syempre po, uh, una-una po nagpapasalamat po ako kay Ma'am Claire. Uh, na siya po nagpaabot po nito, pambili po natin ng seeds para po sa ating mga kapatid na katutubo. At uh, gawin din po mga kalingap, pag-supportan din po natin sila Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab, at ang uh, buong team Kalingap. Siyempre po ang inyong abang likod, Kalingap Rab. At uh, God bless po sa ating lahat. Bye bye po.